Hello mga kasari, mga sisi ko, kumusta? Ayan, uh, update lang tayo kung ano yung mga kaganapan ngayong araw dito sa aming sari-sari store. Alam nyo ba mga sisi ko, dito sa amin ay problema ang stock ng mga soft drinks at beer. So nabanggit ko na ito kahapon. So yung mga stock namin ay ubusan na. Ang problema kasi, yung mga ahente ng mga beer at saka Coke ay hindi na sila umiikot. Doon na, doon na nila binabagsak sa mga malalaking wholesaler ang kanilang mga produkto. Not like before na pumupunta talaga sila kapag schedule nila ng delivery. Pero ngayon, kami ang maghanap kung saan kami makabili ng mga item. <laughs> Ganyan po dito sa amin mga sisi. Kaya si Kuya Dave kanina maagang umalis. Hindi na namin pinaabot pa ng bukas kasi bukas baka maubusan na talaga kami. So umalis si Kuya Dave kanina para magdagdag ng beer kahit na ilang kahon man lang, makahabol pa kami kasi ito yung uh, nagpapalaki ng benta natin, 'di ba? Pag New Year, tapos mga soft drinks yan talaga. So wala namang problema sa mga hard liquor katulad ng mga Tanduay, gin, kahit ano pa, basta mga hard, wala namang problema. Ang problema ay yung mga beer, Red Horse at saka San Miguel beer. So, naghanap si Kuya Dave, buti na lang nakadala siya kahit papano. Okay, so kahapon, nakahabol pa ako ng dalawang case ng one point five sa grocery. Pero nagsisi ako mga sis, <laughs> bakit dalawa lang yung kinuha ko? Walang umikot na ahente dito sa amin para mag-deliver. So, paubos ng paubos ang aking one point five kahit na yung nakuha ko sa grocery ay iilan na lang yung uh, natira. So, nagtry ako mag-order ulit sa grocery. Nagsisi nga ako, dapat limang case yung kinuha ko. So sabi doon, out of stock na daw. Kaya yun, pinaalis ko na naman si Kuya Dave para maghanap ng one point five kasi dito sa amin yung iba ay walang mga bote. So one point five na lang yung ma-offer namin. Kaya yun yung story dito sa amin mga sisi. Pahirapan ang soft drinks at saka beer. Sa inyo dyan, okay ba ang mga stock ninyo? So may mga item tayo dyan from ano, grocery. Nakahabol pa rin ako. Bukas may delivery din sila. Kung meron pa kayong order hanggang five P M, pwede pa tayong mag-order para bukas. So i-order ko sana is one point five pero walay. Sorry ka na lang Ate Rose. <laughs> Dapat isang truck yung i-order mo. Okay, so mga sisi ko, ayan, update tayo ngayon sa ating sari-sari store. Hindi na ako nag-grocery pa, hindi na ako pumila pa. So, nakabili na ako. Ang kagandahan lang, mas early pa, bibili na tayo para hindi tayo makipagsiksikan doon sa supermarket kasi ngayon ang haba-haba na daw ng pila. So buti na lang talaga Buti na lang talaga may grocery. Kasi kanina tulog pa ako, dumating na yung mga item ko from grocery na nagpapadag, nagpapadagdag ng mga item sa aking tindahan, katulad na lang mga kape. Ayan, mabenta pa rin ang kape kahit na magpapasko at mag-New Year, <laughs> mga sisi. Sa mga dilata ngayon, hindi naman gaano ka mabenta kasi nga may okasyon, pero puno pa naman yung ating tindahan. So yan mga sisi ko, nakahabol pa tayo ng order from grocery. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mga one point five, dalawang case na sana, limang case sana yung kinuha ko. Nagsisi ako mga sisi, out of stock na ngayon. So mura lang naman yung one point five kay grocery, sixty-one. Same lang dito sa amin, sa mga wholesaler. Tapos, ayan, chichirya, pangpapuno ng ating tindahan. Ayan, isang box na malaki yan. Tapos, naka-order pa tayo ng Nature Spring na litro. Ayan, sa ilalim. Tubig yan mga sisi ko. Nova. Nova, chicharon ni Mang Juan. Tapos, sa ilalim ay mga, ayan, chichirya ito lahat mga sisi ko. Piattos. Ay, Piattos. Pillows pala. twelve na ang benta ko nito kasi ang puhunan is nine, nine eighty na yata yung puhunan nito. Kaya benta ko siya ng twelve pesos. Meron tayo dito mga Piattos. eighteen pesos pa rin yung ating mga Piattos. Okay, next box mga sisi. Nakahabol pa ako ng Magic Sarap. Ayan, tinitingnan ko kanina yung Magic Sarap ko doon na nakasabit. Sabi ko, kunti na lang man. Buti na lang pala, may na-order ako sa grocery ng limang, limang tay ng Magic Sarap. Tapos, tingnan nyo naman, ang cute naman ng Rexona ng grocery. Hindi na lang inisang, isang dosena na lang sana ang nilagay doon sa apps. Ganito pa, tatlo-tatlo lang. Kaya kinuha ko apat na ganito. Kuripot naman ito si grocery, uy. Tapos, syempre, ito crispy fry, mabenta to. Ang laman ng isang ganito, fourteen pieces. Kaya, kapag mag-order ako ng crispy fry, fourteen pieces ang nilalagay ko para hindi na nila buksan yung plastic. And meron din tayo dito mga Cloud nine. Tapos, ito, Mentos. Nakahabol pa rin tayo. Kaya yung tindahan natin, hindi tayo maubusan ng dahil sa grocery. Kaya love na love ko talaga ang grocery sa totoo lang. Git kayo, no? Walang grocery sa lugar ninyo. Hayaan nyo. Mag-request ako doon sa bossing namin na magkaroon ng grocery sa lugar nyo. Comment down below kayo kung saang lugar kayo para para magtanong tayo kung kailan magkaroon ng grocery dyan sa lugar. Ang laking tulong talaga mga sisi ko. Nako, Diyos ko, sa panahon ngayon, napakahaba ng pila. Ito na lang yung ipunta ko doon. Tapos, Youngstown, daming daldal. Youngstown na red. Yan, kumuha ako ng marami-rami din. Tapos, Gatorade sa ilalo, sa ilalom, sa ilalim. Ayan, mga kape, Kopiko Brown na pinakamabenta. Tapos, biscuits. And, nakahabol din tayo ng Smirnoff, Smirnoff Mule. Ayan, di ba? Kahit papano, hindi magkakalbo ang ating tindahan ng dahil sa grocery. Tapos dito, Wait lang, non-food. So, may cotton tayo dito. Cotton, Zonrox na yan lahat. Ayan. Kujisa, no? May ganito sila. O, diba? So, ayan. Nagsisi tuloy ako. Bakit? Dalawa lang yung kinuha kong one point five. So, ito lang lahat nagkakahalaga ng five thousand plus, mga sisi ko. Ayan. Shout out, Kuya Dave. Happy New Year sa mga kasari. Uy, mag-Happy New, Happy New Year ka sa kanila.
Advance Happy New Year sa lahat, mga ka-grocery.
Mm-mm. Ikaw. Ayan. Maki, sabihin mo Happy New Year. Uy, ano yan? Ano yan ginagawa mo? Happy New Year. Painom ng Coke, be. Wala na. Tapon mo na. <laughs> Pero yung ating Christmas wrapper, mga sisi ko, hindi siya naubos. Hindi uso dito sa amin yung party, kaya marami pa. Yan o, oh, marami pa. So, ang gagawin ko nito, pag wala ng Pasko, ay ibabalot ko yan siya and itatago. Para sa susunod na taon, ayan, <laughs> hindi naman yan siya ma-expire, di ba? Ayan. Tapos dito sa mga ano natin, check natin yung mga pinamili kong mga laro-laruan. Ayan, sa awa ng Panginoon, at least pagkatapos ng Pasko, ubos siya. Yung aming turuto, tatlo na lang. So, ayan mga sisi, nakahabol pa si Kuya Dave ng tatlong case ng one point five kahit papano. And anim na case ng Red Horse. Ayan o. Oh. Ayan, Red Horse lang muna yung binili namin kasi ito naman yung mabenta. So, may mga empty kami dito, hindi natin nalagyan kasi wala na. Wala nang stock. Tapos ito, San Mig Light, dalawang case. Tapos meron pa tayo dyan. Tapos, ang iba, wala na talagang laman. Coke, walang laman. Out of stock na yan lahat. And, ayan oh, puro mga bakante na dito. Ayan, kasi wala nang mga ahente. Ayan, bakante. Ito, bakante. Ayan, daming mga bakante. So, ito na lang yung uh, debote namin. Sana maabutan pa to ng New Year siguro. Na hindi to siya ma... O hindi kami maubusan ng litro. Ayan. Sa beer, ito na lang yung natira. San Miguel beer pala, tatlo na lang. And meron tayo ditong uh, apat. Yan. Okay, so mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. At kami mag, ano pa, mag-arrange pa nitong mga case, mga kahon-kahon namin dito na nakakalat. Thank you so much. Bye for now. Maki!